Pwede ba sa tuta yan? May kasama siyang tuta eh. Ayan, yung malambot. Guys, uh, bibili tayo ng pagkain ng aso. Ah, magpapakain tayo ng uh, street street dog dito sa uh, area na to at kung saan tayo makahanap ng street dog. Tsaka babalikan natin guys yung ano, yung pinapakain natin ng aso. Ito na tayo guys. Magkano kilo ng ano, ng pagkain ng aso?
Ay, ibang klase.
Yung ano, yung matanda na, mga
eighty, seventy-five, one, ah, iba.
kilo? Ano, isang kilo lang yung pagkain ng aso.
Saan?
Malambot ba yan? Pwede ba sa tuta yan? May kasama siyang tuta eh. Ayan, yung malambot. seventy-five. Yan. Magkano yan?
seventy-five.
Ah, sige. Papakain tayo ng aso, guys. Ito no. Pakain, pakainin natin yung aso. So, alis na tayo guys. At uh, punta na natin yung ngayon guys, uh, papakainin na natin yung ano, uh, yung aso na may kasamang anak. Papakain tayo ng aso guys. Kasi, ay, yan na guys, dumating na sila. Yan o. Yan o. Ayan, dal- dalawang anak guys oh. Ayan. So, andito pa rin sila sa ano guys. Dito pa rin sila sa area na to. Di pa rin sila na ano, di pa rin sila na, na ano sa kalsada. So, andito pa rin sila guys. Ayan, so papakainin natin sila, papakainin natin to guys. So, ano, kain kayo. Ayan. So, binalikan ko to guys. Binalikan ko tong ano, yung may tatlong anak ko. Balikan ko to. So, papakainin natin to guys. So, antay lang, wait. Antay lang. Wait, wait. Oh, dito. Ito, to. Mm. Mm.
So yan guys, oh. Oh, mamaya. Oh. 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 Oh, dito, dito. Oh. Oh. Oh, sige. Kain. Tapos maglagay tayo ng tubig. Oh. Oh. Guys, kakain na natin yung ano guys. Dahil kawawa naman sila. Wala naman silang ma, ma ano, walang mapuntahan tong aso na to guys. Dahil may aso dun sa dulo, hindi siya lumalapit. So ito yung ito ito lang sila na pag nakita ko, lumalapit agad sila. Alam nila na papakainin ko. So dog food yung pinakain ko. Pwede sa ano to, pwede sa pwede sa ano, sa tuta at saka pwede sa ah, ano, matanda. So tuwan-tuwa sila, busog na naman sila. Ano, may nang ah, tubig. So yan guys, napakaganda ng ano guys kapag eh, nakatulong ka sa katulad nilang aso. So sa sunod na ano naman guys, sa area <coughs> dun sa kabilang area, may nakikita ako doon, may nakikita ako doon ano, papakainin ko rin sa kanila. Yung, so kapag nakita ko nila, kaya tuwan-tuwa na yan sila pag ano, kasi alam nila na papakainin sila eh. So maraming maraming salamat guys. At uh, masana marami pa tayong matutulungan tulad nila. Yan guys. Malaking tulong sa akin guys kapag uh, uh, itong video na to guys ay uh, i-share nyo, at sana dumami pa yung mag-share nito at makatulong pa tayo sa kanila. At hindi lang uh, aso ang matulungan natin, pati tao kapag uh, dumami na yung ating pambili ng mga pagkain. So nagpapasalamat din ako, yung aso na to nandito pa rin, hindi pa rin siya umalis. Ibig sabihin guys, ah, dito na sila nakatira, hindi na sila umalis. Kaya pag na, nakita na nila ako, yan, tumatakbo na yun sila at uh, naghihingi na ng pagkain. So maraming maraming salamat guys. Sana i-share niyo itong video na to at maraming maraming salamat and God bless to all.